Good morning! So, ayan guys. Um, papasok na ulit ako sa trabaho and ngayon ay alas sais na. five forty-five na, pero ang dilim, ang dilim pa at wala pang araw. Um, parang magsisimula na ulit yung taglamig ngayon kasi sa madaling araw ang lamig na ulit. So, ayun lang, na-share ko lang sa inyo na magsisimula na ulit ang taglamig. Pero magfo-fall pa yan. Tapos mag-winter na ulit. Pero ang lamig ngayon kasi mahangin, kung naririnig nyo yung hangin. Mahangin at malamig yung hangin. So yung jacket ko ngayon is medyo makapal na pero malamig pa rin. Tingnan niyo yung mukha ko kasi wala tayong lipstick. Nagpulbos. Ayan. So ayun lang, ipapakita ko sa inyo yung um, dilim ngayon. Ayan na siya guys. Medyo madilim pa yung langit. Yung alam mo yung parang uulan. Ayan, ma-share ko lang sa mga gustong pumunta dito. Lalo na dito sa Saskatchewan. Magdala na po kayo ng isang makapal na jacket. Lalo na pag September. Kasi ngayon ay August twenty-one. Ayan, magdala na po kayo ng jacket. Kung magagaling po kayo sa Kuwait or kahit saan mang bansa, kung wala po kayong jacket, kahit isang pirasong um, panglaban lang talaga sa lamig pag papunta kayo. Tapos, dito na kayo bumili ng mga jackets nyo kasi mas mura po dito. Lalo na sa mga thrift store, Value Village, ayan. Mas mura ditong bumili. Na-share ko lang sa inyo na mas mura ditong bumili ng mga jackets and ang dalhin nyo na lang is yung mga importante pa. Pero importante naman yung jackets. Pero dito kasi is mas mura talaga yung jacket. Dalhin nyo na lang yung pera para hindi kayo mahirapan. At maibigay ko lang na tip sa inyo, i-vacuum nyo yung mga gamit nyo. Ilagay nyo sa isang plastic tapos i-seal nyo sa vacuum. Mas malaki yung space na, mas marami yung space or mas marami yung mailalagay ninyo pag na-vacuum. So, ayun lang, na-share ko lang sa inyo. Sa mga gustong pumunta dito, magdala na kayo ng jacket dahil winter time na again. Dito naman kasi sa Regina, kung dito kayo sa Saskatchewan mapupunta, malamig talaga. Pero sa ibang area naman, hindi pa sila nagsisimulang lumamig. Dito pa lang talaga sa, dito pa lang siguro sa Regina. Kasi parang sabi nila, ano pa daw to, uh, Summer. Pero malamig na talaga. As in malamig na sa gabi. Ay, sa madaling araw. So, yun lang. Na-share ko lang sa inyo ang lamig sa madaling araw. Babush! Ayan, napatawid na ako. Kailangan kong iwasan to. Baka mamaya mabuhusan ako. Ay, ang lamig. Lamig pa naman. So, ayan lang. Ito. May nagbabike pa rin. Mahirap magbike ngayon kasi maano, mahangin. So, ayan lang. Dito tayo sa tawiran. At tayo ay tatawid. Ayan o, ang dilim pa. Madilim pa. Ayan. Tatawid na tayo kasi pwede na tayong tumawid. Ganito yung daan pag madaling araw. Ayan. Ito yung mahirap tawiran dito. Kaya kailangan talaga um, pag tawiran ka natatawid. Ayan, mayroon pa silang mga seconds dyan kung pwede ka bang tumawid o hindi. Ayan. Ayan, sobrang lamig. And meron naman diyang sidewalk pero dito ako dumadaan kasi mas malapit. Ayan. I-share ko sa inyo mamayang hapon kasi five, six na ngayon, magsi six na. Mga five fifty-five na. Kasi six yung duty ko. I-share ko sa inyo mamayang hapon or mamayang two o'clock pag out ko. Kung malamig pa rin ba ng two o'clock dito. So, ayan. Ayan na, may nagte-take order na sa drive-thru. At ang daming ibon. Ano ba yan? Ibon ba yan or ano? Malay ko kung ano yan. Basta maraming lumilipad sa paligid. So, ayun lang. Na-share ko lang sa inyo guys. Babush. Nandito na ako sa McDonald's. Ayan. Ayan. Ito ngayon yung panahon. Makulimlim at umaambon-ambon. Patawid na ako kasi pa-out na ako. Alas dos na ngayon. And ito yung panahon, umuulan. Ayan, tatawid na ako. Umaambon na at medyo malamig na siya. Yan, ito yung panahon ngayon dito sa Regina. Makulimlim at umaambon-ambon. Yan. Ayan yung panahon. Ganyan. Maganda kasi hindi siya mainit, hindi siya malamig. Kaso nga lang umaambon, so Bawal magpaambon kasi baka tayo ay magkasakit. Ganun. Ayan. Ito nga pala yung dinadaanan ko. Tingnan nyo to ngayon. Wala pa siyang yellow. Pero after, siguro mga one month pa, September. Yan, mga September magkakatapusan. Ayan, ito puro yellow na naman siguro to. Tingnan natin. Ayan. Ito nga pala yung dinadaanan ko pauwi. Ayan. Open siya, kaya malamig. Kaya feeling ko malamig din to sa winter kasi open dito sa kabilang side. Ayan. At medyo malakas na yung ambon. Inaambon na ang chaitas. So, ayan. Share ko lang sa inyo ang aking nilalakaran. Ayan. At ma-share ko lang din. Ayan. Ma-share ko lang din sa mga nagtatanong kung paano mag-apply, kung magkano yung sahod. Ayan, mayroon na akong mga upload dyan sa ano ko, sa YouTube channel ko. Kung magkano yung sahod ng isang food counter attendant at ang isang food service supervisor. Sa mga gustong mag-apply, hiring pa rin po sa A J kung gusto nyo pong mag-apply. Ayan, nag-message lang po ulit sila sa amin. Ilang linggo pa lang. Ayan. Ayan, dito na tayo dadaan at liliko na tayo dito sa... Ngayon, malapit na lang yung nilalakaran namin. Kasi di ba nga, sa mga hindi pa nakakaalam or sa mga hindi pa nakapanood ng mga dating vlog namin, ay naglalakad kami ng twenty to twenty-five minutes pagpasok sa trabaho. Ngayon, ano na lang, ten minutes na lang nasa trabaho na. So, aalis ako fifteen minutes before ng aking duty at makakarating ako dun ng mga, mayroon pa akong eight minutes, seven to eight minutes pang tambay dun sa store. So, ayun. Ito yung nilalakaran namin ngayon. At meron nga tayong nakitang, ayan o, daga yan sa Pilipinas. Dito medyo social ang daga. Ah, diba? Hi! <laughs> So, ayun lang. Balik tayo dito sa aking dinadaanan. Ayan o. Makulimlim na makulimlim. Ayan, ito yung dinadaanan ko ngayon sa pagpasok. Sorry na kung malikot ang aking kamay. Ganun talaga. Ayan. So, ito yung ano ngayon, panahon ngayon. August twenty-one, twenty twenty-three. Lumalamig na siya ulit. Pero hindi pa ito yung winter dito ah. Kasi magfo-fall pa.
Ayan. Ito yun. Ito yung likod ng bahay na tinitirahan namin. At itong mga kapitbahay nga pala namin dito is mga Pilipino. Mga nakausap na namin sila dito. Nakausap na ni Melvin. Ayan, umaambon pa rin talaga. Medyo malakas na yung ambon. Kaya kailangan ko talagang mag-jacket. Pakita ko sa inyo ang aking itsura. Ayan. Ito ang aking itsura sa paglalakad. Kasi kailangan kong hindi magkasakit. Kasi bawal magkasakit dito guys. Kasi walang bayad. Walang pasok, walang bayad. Ganun. At nandito na ako sa bahay. Ayan o. Umaambon. Ang lakas ng ambon. So ayun lang guys. Na-share ko lang sa inyo ang panahon dito ngayon. Bye! Ayan o. Ito yung likod ng bahay. Tapos ayun yung tren. Diyan dumadaan yung tren. Diyan sa area na yan. Kaya rinig na rinig namin yung daan pag may dumadaang tren. So ayun lang. Bye guys! Thank you so much!